So hello mga coins, mapagpalang araw po sa ating lahat. So yun, uh, medyo napapansin nyo pa medyo okay-okay na yung boss ko kasi nakapag-rest na tayo. So yun, thank you sa rest. So yun nga po pala, uh, maraming salamat po pala sa mga nakapanood po ng ating mga last video. So ito po siya, yan. So pasensya na po, baka hindi po muna ako makapag-shoutout kasi halos kasunuran lang po yan ng video ito. Yan. So halos magkasunuran lang po yan, nag ano lang po tayo, naglagay lang po tayo ng video na to para nasa ganon hindi naman po ako mag-hold kasi baka yun, mabisi na naman po tayo, hindi na naman po tayo makapag-upload. So yun po. Uh, in this video po, ating pong talakayin itong aking hinahanap po na twenty twelve na one piso. So medyo rare po siya. So sana po matulungan po ninyo ako na mahanap po yun. Uh, mai-transact nyo po sa akin, mai-submit nyo po sa akin, maibenta nyo po sa akin. So saan nyo po ba ako pwedeng uh, pasahan ng mga coin? So ito po. Yan. So kung mapapansin nyo po, in every content na po natin na ginagawa, nagpipin comment po tayo. Nasa ganun po, uh, mahanap nyo po kagad ako, mapakita nyo po sa akin ang inyong uh, mga coin. Yan. So mas maganda, much better po kung inyo pong i-screenshot ang inyong comment. Yan. So para mas makilala ko po kayo, at the same time, uh, para malaman ko po na kayo po yun. So kadalasan po kasi yung mga YouTube po na gamit po ninyo is nakalagay lang po is user. So hindi po natin ma-identify kung sino po kayo doon. So good job po yung ginawa ni eto ni Sir Jonathan. So yan, uh, nag-submit po muna siya ng kanyang screenshot ng comment and then saka po siya nag-submit ng coin. So good job po yung ganyan. So yan, uh, wag na natin masyadong patagalin, pahabain. So maraming salamat po sa inyong pagsuporta. So tara, let's go!
Wow.
So hello mga coins, mapagpalang araw po ulit sa ating lahat. So maraming salamat po ulit pala sa mga nakapanood po ng ating last video. So yun nga po pala, bago tayo magsimula, so i-ano lang po natin itong mga pinasa ng ating mga uh, ka-coins yan. Si Ma'am Lovely, si Ma'am Love, sorry. Yan. Sinabit po ni Ma'am yung uh, twenty fourteen na bold letters bold letter. So yun, uh, die three po ito mga coins. So liliwanagin ko lang po. Uh, may ano po tayo dyan, may recap po tayo dyan sa coin series number sixty-six. So may recap po tayo dyan. Uh, tignan po natin mabuti yung uh, differences ni die three and bold letters. So yun po. Uh, shout out na lang po kay Ma'am Love. Yan. So at the same time, nagpasa din po si Sir Uriel. Eh, so ito po. Yan. So ito po yung comment po. Ah, sinabi niya po sa kanyang chat, Boss Macoins, good day po. Isa sa mga top subscriber and sa, ma sa Coin Vlog. So yun, maraming salamat sir sa inyong suporta at the same time sa panonood po ng ating mga coin vlog. So thank you, thank you, thank you. Saludo sa iyo sir. And yun, nagpasa po siya ng uh, twenty fourteen na reverse pro. So ito po yung pinasa ni sir. Yan. So yan po. At the same time, nagpasa din po siya ng video. So ito po yung video. Yan. So yan po. Makikita niyo po dyan yung pinaka uh, pinaka obverse po niya o pinakaharap po niya is normal. So tama po yan, normal po yung ang harap po ni bold letters. Pero yung likod po niya is uh, non, non-frost po. So hindi po siya frost. So kung mayroon po kayong twenty fifteen na uh, bold letters, so mas maganda po dun po niyo kunin o kuhain yung comparison ni bold letters na twenty fourteen. So yun, uh, big shoutout po kay Ma'am Love and si Sir Uriel. So sir, salamat po sa suporta po ninyo. So makikita niyo po sa uh, yan, nag-comment po si Sir. Yan, kita niyo po yung mga comment po niya, nasa twenty-one na po, and then yung reaction niya po is twenty. So masasabi ko po is yun, uh, solid na ka-coins po talaga natin to si Sir. Yan. So yun, bago tayo mag-start, ito na po, ibibigay po natin yung composition po ng coins. Yan, para may, at least may idea po tayo kung saan po siya gawa, at the same time yung sizes niya po. So mas maganda may idea tayo sa barya na ating pong uh, tinatalakay. So ito po yung composition niya. So yan po. So ang composition po niya is nickel plated steel yan. So from the word steel po, siya po ay magnetic coin yan. So yun, lag ulitin ko po, lagi po natin tong ginagawa na sa ganon, uh, hindi po tayo maging uh, ignorante about uh, magnetic and non-magnetic. So para ma-avoid yung mga ganito. So yan po.
two thousand three na piso po. Hard to find. Yung isa po, Namamagnet. Hindi po namamagnet. Ito namamagnet. Ito po hindi, two thousand three.
Makikita nyo po dun sa video na kanya pong isinubmit po sa atin yan. So nagtataka siya about uh, magnetic and non-magnetic. Same year, pero yung isa na mamagnet, yung isa ay hindi. So ang para naging definition niya or hatol niya is hard to find. So hindi po yan hard to find. So yun po, lagi niyo pong tatandaan yung mga year na pumuputol po. So from year nineteen ninety-two, ay nine, sorry, nineteen ninety-five to two thousand two yan, mga sigurado o sure ball na non-magnetic po yan. Para sigurado, hanggang nineteen ninety-two lang po tayo para siguradong sigurado po. So kung meron kayong year nineteen ninety-five to two thousand two na, na, na namamagnet na piso, so error po yan mga coin. So yun, balik po ulit tayo sa uh, pinaka-composition ni coin. So yan po, yung weight po niya is five point three nine ay five point three grams. So yun, ang diameter niya po is twenty-four millimeters. So ang pinaka-thickness po niya is one point nine millimeters. So yung edge po niya, yung pinaka-gilid niya po is, ang tawag po dyan is reeded. Reeded po yung mga ganyan mga coin. So yun po, uh, dito na po tayo sa ating topic. So yan po. So lagi po natin itong ginagawa mga coins para nasa ganun hindi po tayo uh, aware po tayo para mas maganda po yung pinaka knowledge po natin sa coin. So yun ang hinahanap ko pong coin. So ito po yung uh, tinatawag nilang twenty twelve na uh, boulder, boulder letter or bold letters po. Yan, medyo nakutal tayo. So ito po yung pinakalikod po niya. So makikita nyo po yung pinaka reverse niya po is yan. Mas malalaki po yung cogwheel o yung pinaka gear teeth yan. And then yung pinaka inner rim po niya. So makikita nyo po kay bold letters mga coins, yung pinaka inner rim niya yan is makapal yan. Tapos dikit na dikit siya at the same time. Yung pinaka ano niya po, gilid niya, outer rim niya po is thin. Yan po yung katangian ni bold letters. Yan. So ganito po yung aking hinahanap. So kung meron kayong mas maganda pa dito mga coins na barya, so yun, sabi niyo po sa akin. So ito po yung tinatawag nila na, or para sa akin, uh, twenty twelve na, ito po pala, sorry, twenty twelve na reverse pros. Yan.
So, para sa inyo mga coins, reverse frost po ba siya? Yan. So, hindi po siya matatawag na frosted. Kasi kita niyo po, si frosted. Yung katangian po ni frosted unang-una is flat po. Kung mapapansin niyo po, kumuha po kayo ng mga frosted coin nyo. So, mapapansin niyo sa mga sa year niya is parang lubog siya. Yan po ang katangian ni frosted coin yan. Lubog po yung pinaka uh, year niya dito. So, mapapansin niyo dito sa isang hawak ko. Emboss siya mga coins. So, yan po. Emboss siya. So, nakaangat siya. Pati yung uh, piso sign niya. Yan. Mga script niya. Naka-emboss po. Yan o. Kita niyo naman po. So, sa ganito pa lang mga coins, medyo makikita niyo na uh, lubog talaga yung frosted. So, ito po yung frosted. So, yung katangian niya parang ganito kay bold letters. So, si bold letters, kung makikita po ninyo, ayan o, nakaangat po siya. Same sila ng obverse nito or harap nito. Pero yung likod po niya, ito po. Ito po yung hinahanap ko po. Yan o. So, ito po yung uh, yung isa. Ito po yung bold. So, ito po yung gusto kong makita yung reverse na frosted or frost. Yan. Kita nyo naman po yung frost type niya. Ayan o. Kita nyo naman po. So, yan o. Kita nyo naman. So, unang-una, makikita nyo po yung kanyang ano, uh, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, mas makapal ng konti si bold. Yan, kita nyo naman. Tapos, sa nineteen ninety-three spot is, yan, mas malawak ng konti yung nineteen ninety-three ni bold letters. Diba? Yan, same as this. Yan, oh. Kita nyo naman po. So, parang halos pareha sila ng cogwheel pero parang mas maliit ng konti ito. So, mas thinner po ito kaysa dito. So, ito po yung hinahanap ko mga coins. Yung uh, harap po niya, normal. Yan. Nakita nyo naman po yung boasted. So, labas na labas. Angat na angat yung mga letters o yung mga script niya. Labas na labas. So, yung pinakalikod po niya, yan, kita nyo naman po. So, marami nagsasabi, frosted daw to na hilaw. So, masabi ko parang hindi naman po siya frosted kasi kita nyo naman po bago yung coin. At the same time, kita nyo naman po yung kanyang mga pagkakagawa. Ayan, kita nyo naman po. So, magandang klase po siya. So, ito po yung reeded na sinasabi ko. Yung ganito yung gilid ng coin. So, reeded po yan. Ang tawag po dyan. So, yan po.
Yan. So bagong ano po yan, uh, bagong kaalaman po yan para sa atin. Siguro, so sa mga iba, siguro medyo magtataka po kayo. So yun po, tignan nyo po mabuti ha mga coins. Harap normal, then yung likod is uh, frosted yan. Yan po yung hinanap ko. So yun, magkano ko ba siya pwedeng bilhin sa inyo? Yun, yun yung mga magandang tanong dito sa mga ganitong content eh. So yun, uh, pwede ko sa inyong bilhin ng eight hundred to nine hundred siguro, mga ganon. So mga ganong price po. Basta sendan nyo po ako ng picture ng obverse niya or harap niya, then yung pinakalikod. So ang hinahanap ko po, yung normal po yung likod, then yung, ay yung harap, sorry, then yung likod is frosted. So tinatawag silang reverse frosted. So yun po, yun po yung hinahanap kong barya. So idadagdag po natin yan sa, sa bubuuin natin series. Anyan na po, nakikita niyo po yung mga coins natin. So lahat po yan nakakapsule. So ready to go na rin po yan halos. So kinokompleto lang natin yung mga medyo mahihirap bago tayo magpagawa ng layout. So yun po, uh, sana po mapasahan niyo po ako ng gaya ng mabilhan ko po kayo. So yun po, uh, shoutout tayo muna tayo sa mga ka-coins po natin na nagpapa-shoutout dun sa ating last video na coin serie uh, sixty-five. So ito po, yan. Si Sir Ramil, yan, nagpapa-shoutout si Sir Ram, si Sir Ramil. So matagal na natin ka-coins yan, yan. Sa from Cainta, Rizal. So big shoutout sa iyo, sir. Uh, thank you sa suporta and sana po lagi po kayo nandyan pa rin para po sa ating channel. So next po, si Sir Ronald yan. So yun, ito si Sir, lagi po ito talaga nag chat or nag ano nagpapa-shoutout. So Mac, tuloy-tuloy lang and sana dumami pa daw yung ano natin and God bless. So yun, syempre sir, dadami pa rin po tayo. So hindi na tayo masyado nagbabother sa subscriber kasi oh, goods na ako dun sa one thousand. So wala na ako ano doon, kung uh, magtuloy-tuloy man maganda, kung hindi okay lang din po. So goods lang po tayo. So yun, uh, next po si Sir Frederick yan Villar. Uh, big shout out sa iyo sir. Uh, tuloy-tuloy lang po ng panonood and happy hunting po yan. Uh, collector team po yan natin si Sir. And si lastly si Sir ano Oriel yan, si Sir Oriel na yun, na ang ganda ng mga comment ni Bossing. At the same time, yung kanyang comment may kasamang uh, reaction. So thank you sir sa suporta po ninyo sa ating channel. So tuloy-tuloy lang po. Uh, maraming salamat po sa inyong lahat. So yun, i-update ko rin po kayo ng sa ating uh, subscriber and watch hour. So ito po yun. Yan. So makikita nyo po dyan yung subscriber po natin is nasa one thousand four hundred.
four. So, di ba? Mabilis lang po. Dating nasa naghahabol ako magka, maging one thousand. So, ngayon, lagpas-lagpas na. So, sobra-sobra pa sa uh, in-expect natin. So, thank you, thank you, thank you sa mga nag-, gusto magsimula sa coin vlog. Uh, tuloy-tuloy nyo lang mga coins. Kung gusto nyo i-promote natin yung ano nyo, uh, YouTube channel nyo po dito sa ating ano, YouTube channel. So, yun. Uh, update ko rin po kayo sa ating uh, watch hour. So, ito po. So, makikita nyo po dyan, nasa three thousand five hundred five na po tayo. So, konting-konti na lang, nasa four hundred ninety-five na lang po. Mamomonetize na tayo. So, four months ago, four months to five months ago, uh, nag-isip pa lang tayo mag-coin vlog dito sa YouTube. So, hindi ko ni-expect na magiging ganito yung magiging outcome. So, maraming salamat po dyan. So, yun, marireach natin yung goal natin na four thousand na uh, watch hour. So, yun, tulungan nyo po ako mga coins na ma, ano po natin to. Nang sa ganun, makapag, ano tayo, makapagbigay tayo dito sa ating YouTube, makapagpasalamat man lang din po kahit papano sa inyo. So, yun. Uh, thank you po pala sa mga nakakapanood ng ating YouTube channel. Oh, so, lagi po sana tayo mag-iingat and ingat po kayo sa mga fake news or fake na vlogger na nagkakalat, nagkakalat ng kung ano-anong presyo. So, stick lang po tayo sa mga coins. So, ingat po sana kayo palagi and kita-kits sa susunod na vlog. So, ingat po. Bye-bye. Paalam.